Sino ba nagpapunta sa inyo dito, ha?
Si Jeboy, sinabi niya nga sa amin na uwi ka today. Kaya eh, talagang nagpunta agad kami dito. Tsaka ba?
Tumigil nga kayo! Alam niyo, nandidiri ako sa inyo eh. Kasi tignan niyo yung mga sarili niyo. Mga dugyot. Mga mahihirap pa rin. Di tulad ko, mayaman na.
Hindi ko maintindihan kung ano nangyari kay Eden. Kasi dati, mabait naman yun, tsaka mapagkumbaba.
Kaya nga.
Hindi ko kailangan sa buhay ko.
Hampas lupa?
Oo! Di ba mga pobre kayo, walang pera? Ako meron.
Ay wow! Nagmamayabang ka!
Malapit na ba si Eden?
Ah, ako, tumawag po sa akin. Malapit na daw po siya.
Ay nako.
Dapat sisigaw tayo ng welcome home!
Oh, tapos papatunogin ko to, Ceci.
Yes!
Ah, mukhang excited na rin makita si ate ah.
Oo naman. Alam mo naman magkakabarkada kami, di ba?
Oo, tsaka close friends kami, magkababata kami ever since.
Ayun na.
Welcome home! Welcome home, Ceci!
Ate, ako na bahala dito sa bagahe mo. Kausapin mo na mga friends mo, ha? Sige na.
Dali, Ceci! Hindi ka tayo. Ano ka ba? Tagal natin hindi nagkita. Baka naman marami kang chika dyan.
Ay, favor. Alam naman natin, bonding natin dati, di ba? Yung mga chismis.
Teka lang. Pwede ba? Itikom mo yung bibig niyo? Yung mga bibig niyo? Sino ba nagpapunta sa inyo dito, ha?
Si Jeboy, sinabi niya nga sa amin na uwi ka today. Kaya eh, talagang nagpunta agad kami dito.
Tsaka excited ulit kami na mamit ka namin kasi miss na miss naman namin yung mga, yung ikaw, yung close friends namin.
Hindi ako naniniwala na si Jeboy nagpapunta sa inyo dito.
Eh, sino?
Kasi alam ko yung mga ugali niyo eh. Kapag may mga bagong dating, galing abroad, pinupuntahan niyo. Kasi nanghihingi kayo ng chocolates, ng damit, gadgets, pasalubong, at kung ano-ano pa, di ba?
No. Ceci, hindi namin kailangan yun. Ikaw yung pinunta namin dito kasi na-miss ka namin at tagal natin hindi nakita. Ano ka ba?
Tumigil nga kayo! Alam niyo, nandidiri ako sa inyo eh. Kasi tignan niyo yung mga sarili niyo. Mga dugyot, mga mahihirap pa rin. Di tulad ko, mayaman na.
Ceci, ano bang pinagsasabi mo? Eh, di ba, bata pa lang tayo, sabay tayo maligo sa kanal. Sabay tayong nag, ano, nagbaybahayan. Baybahayan tayo.
Oh, mag-asawa pa nga kayo dati.
Oo, di ba?
Tumahimik ka na.
Ako yung
Dati yun.
Ano nangyari sa... Pagod ka ba? Baka... Baka pagod siya sa biyahe.
Stress lang sa biyahe.
Oh, jet lag. Sige na. Oh, mauna na kami. Baka kailangan mo lang magpahinga.
Mabuti ginamit mo ngayon common sense mo.
So, Ceci, ganito na lang. Uh, mag-rest and peace ka muna dito sa sa loob. Aalis na lang muna kami ha. Tapos, babalik na lang kami pag okay ka na.
Yes.
Kayong dalawa dapat mag-rest in peace kasi hindi ko kayo kailangan sa buhay ko. Kaya umalis kayo dito sa pamamahay ko ngayon din! Alis! Ang babaho nyo!
Okay.
Ako pa talaga initsa ng unan? Kapal ng mukha.
Nangyari dun?
Hindi ko maintindihan kung ano nangyari kay Eden. Kasi dati, mabait naman yun, tsaka mapagkumbaba.
Kaya nga, nakatikim lang ng konting yaman, akala mo na kung sino.
Ang laki naman ang pinagbago niya. Pero Ceci, hayaan mo, ganito na lang. Babalik tayo tapos ipagluluto natin ang pagkain. Oh,
Sabagay, makapagod lang sa biyahe, no?
tama. So, kaya, tara.
Ah, sige, bukas na lang. Kasi gabi na rin yun.
Magkagamit. Tara na, Ceci. Oh, Ceci, nakahanda na ba yung pagkain natin na dadalhin sa bahay ni Eden?
Tatawagan pa nga kita. Oh. Ito na. Di ba favorite niya to kare-kare?
Ay, wow. Mm-mm.
So ano, tara na.
<laughs> Tara.
Oh, ikaw na magbuhat. Ikaw init.
Ah, oh, shit!
Ano ka ba?
Ang init! Oh my gosh.
Arte? Tara na! Ay, Jeboy, nandiyan ba yung ate mo?
Ay, opo. Sige po, pasok po muna kayo.
Ah.
Sige. Patawag naman.
Sige po.
Thank you.
Awit ako ah.
Ah, sige. Ay, ano ka ba?
Ay, <laughs> sorry. Na-misplace yung kamay ko. <laughs> Excited na ako para mapatikim to kay Ceci natin.
Ay! Ay, Eden. Alam mo, alam naman namin pagod ka kahapon, kaya nasabi mo yung mga ganong salita. Ay, eto yun, dinala namin yung paborito mo. Pinagluto kita.
Tsaka bongga, Ceci, ah!
Di ba paborito mo yan? Kare-kare, pinagluto kita.
Oh, taray, Ceci, ah. Tingnan mo, ah. Same pa talaga kayo ng damit.
Ay, oo, di ba dati lagi tayong nagtitwinning tatlo?
Ah, oo nga, bagay na bagay dito sa kortina ni <laughs> Ceci Eden.
Teka lang, ang ingay niyo. Alam niyo ba ngayon, gusto ko na ng peace of mind. Ayoko nang magulo, ayoko na maingay. At saka itong dala niyong ulam, yuck! Ano yan?
Teka lang, Eden.
Kare-karing.
Ano nangyari sa'yo, ha? Parang yabang mo naman ata.
Eh bakit totoo naman ah? At saka tingnan mo, gumaya ka pa talaga sa favorite color ko ng, ng kulay?
What? Ginaya kita? Alam mo, mula pagkabata pa lang natin, eto na favorite color ko. At ikaw? Yellow, green, tsaka violet. Hmm, pwede ba?
Talaga? Hindi mo ba nakikita yung mga kortina ko? Blue! Kasi favorite color ko yan.
Blue, white, beige! Hindi, hindi ka nga marunong mag-color coordination eh. Ano ba nangyari sa ugali mo? Ano problema mo, ha?
Wala akong problema.
Hindi eh, meron ka problema sa amin eh. Kasi hindi ka naman ganyan dati. Di ba dati nga magkakasama tayo mula ng bata pa? Dati nga, may mga, ano ka pa, mga boni ka pa dyan sa mga tinatago mo dyan sa ano, singit mo eh. Tsaka ngayon, meron pa naman, no?
Hoy!
May paltos pa, oh.
Hoy! Huwag mo akong pagsalitaan ng ganyan. Dati yon. Ngayon, mayaman ako. At kahit ano, kaya kong ipagawa sa sarili ko, sa katawan ko.
Eh, bakit hindi mo napagawa yung bibig mo?
Oo nga.
Bakit?
Kaya-kaya mo naman pala ipagawa.
Ano pakialam nyo? Ito yung uso ngayon.
Ano ba pinagawa? Parang wala naman. Teka nga, napakayabang mo ah. Dahil lang may pera ka na? Pinagmamalaki mo yan?
Oo, kasi yung mga katulad yung hampas lupa, hindi ko kailangan sa buhay ko.
Hampas lupa?
Oo! Di ba mga pobre kayo, walang pera? Ako meron.
Ay, wow! Nagmamayabang ka! Akala mo naman kung sino ka, sampalin kaya kita!
Ah, ganon. Sasampalin mo ko. Bakit sasampalin ko ngayon?
Sampalin mo! Sampalin mo! Sampalin mo!
Hmm.
Itong ulam nyo? Hindi ko yung kakainin. Kasi nandidiri ako dyan kung ano-ano yung pinaghahalo nyo dyan.
Aba! Mas masarap pa nga yung ulam na yan kaysa sa'yo!
Bakit? Natikman mo ba ako?
Hoy, hoy! Alam nating dalawa na nagtikiman na tayo nung hindi pa ako nag-out!
Ceci, totoo ba?
Oh, Ceci!
Nakakadiri kayo! Ano ba? Eden! Ano nangyayari sa napakasama na na ugali mo? Wala naman tayong pinagawa yun ah!
Huwag na natin itong pahabain itong usapan na to. Magsilayas kayo sa bahay ko! Mga basura!
Tara na nga.
Napabain kasi wala ka nang masabi. Ubos na kasi yung script mo.
Umalis ka na! Yung ulam nyo! Dalhin nyo! Baka may lason ko!
Ay, nako, Ceci. Grabe ha, nakaka-imbiyer na yung ugali ng babaeng yon.
Oh, wala nang pag-asa yan.
Ah, excuse me.
Eh, yes po.
Ah, may hinahanap kasi kaming babae. Kilala niyo ba yung Eden?
Eden Heruela?
Ah.
Bakit po? Si sino ba kayo?
Ah.
Ah, mga pulis po kami.
Bakit? Bakit niyo hinahanap si Eden?
Ah, marami kasing nagrereklamo sa kanya at meron siyang kinakaharap na kaso na estafa at theft dahil sa pang-scam niya sa mga tao.
Kaya kung kilala niyo sana, baka pwede niyo ituro sa amin kung siya.
Wait lang, sir. Kaya naman pala yumaman! Scammer!
Teka lang. So, kilala niyo nga.
Ay, kilalang kilala namin yung babaeng yon kasi sa bunganga pa lang yun na malaki. Nako, kilalang kilala namin talaga.
Dati namin siyang kaibigan. Kaya lang, masyado na mayabang kasi marami ng pera. Yun naman pala, nang-i-scam. Ah, gusto niyo samahan namin kay sir?
Mabuti pa.
Ay, tara, tara. Sige, sige.
Tara dito po. Ayun o.
Ang bango nga ng kare-kare.
Ah, officer, dito po, dito.
Dito, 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 sir. Eto po.
Ah, Enzo.
Eh, yung si Ernst mo? Ano? Wala po akong kasalanan.
Sigurado ka? Ah, miss, pasensya ka na pero kailangan mo sa aming sumama.
Meron kaming dalang warrant of arrest para sa'yo.
Sa kasong pagnanakaw at pag-istapa.
Kaya ka naman pala yumaman kasi scammer ka.
Tama! Tsaka ang yabang-yabang mo pa. Kala mo naman kung sino. Kurakot ka pala. Kurakot.
Manahimik kayo! Manahimik kayo dalawa!
Ay, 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 ay! Ha?
Ay! Sabay pa talaga kayo, officer, ha? Mm, eh talagang dalawa.
Ah, anyway, anyway.
Ang laway mo.
Eden, alam mo bang patong-patong na yung kaso mo? At isa pa, sisiguraduhin namin sa'yo na lahat ng pera mo sa bangko at ari-arian mo ay mawawala.
Ay, naku, sir, tama yan. Patong-patong na talaga kasi patong-patong din yung foam na nasa dibdib niya.
Ibalik mo.
<laughs> Bakit?
Hanggang dito, iinsultuhin niyo ako, ha? Maglayas nga kayo! Kanina ko kayo yung pinalayas dito sa bahay ko!
Oh, bakit? Nagigigil ka na ba? Ha? Gusto ko ma-trigger ka kasi matapobre ka eh.
Alam mo gusto ko! Alam mo gusto kita! Sumama ka sa presinto.
Sir, talaga na to, sir.
Pati ikaw, ba't ka gumagaya sa color ng damit ko, ha?
Pati pala, pati pala yung hinaharap nito.
Ba't ka naka-blue?
Scam din.
Sir, kami kami!
Bitawan niyo ako!
Sige, ah, uh, miss, anong number mo?
Ah! Sige, isisend ko na lang sa GCash.
Huh? <laughs> Tara, tara, tara. Sumama ka sa akin, tara.
Ah! iPhone ko! iPhone ko, mahal ko! iPhone thirteen Pro Max! Fully paid Green Hills! Oy, ano sis? Tuloy na ba yung out of the country natin?
Ay, kasi nag-shopping lang ako ng mga outfit ko para sa Japan eh.
Excited na ako!
Di ba malamig doon?
Ay, kaya pala ang dami mong parcel.
<laughs> Ikaw ah. Teka lang.
So,
Kasi nakita ko to, pwede natin puntahan mo.
ay, ang ganda dyan! Perfect spot! Dapat ka talaga. Ang galing-galing mo mamili.
Oh, tapos magsusuot tayo ng mga costume.
Swimsuit. Ay,
Ano swimsuit? Malamig doon!
kakaiba kasi yun.
Nakakaloka ka.
Parang marestra ka.
Ay, siya!
Yung sa Baguio.
Ay, sa incognito!
Ah!
Ano yun?
Ay, syempre, panahon ng ano. I touch myself na lang.
<laughs> Virgo, Marimar, kakatawaan ko na kayo. Ah, mabuti na lang naabutan ko kayo dito. Ngayon lang talaga ako naglakas ng loob na lapitan kayo eh.
Ano bang kailangan mo sa amin?
Kasi gusto ko lang sabihin na nagsisisi na ako sa lahat ng ginawa ko sa inyo.
Alam mo ba? Kaya lang naman kami pumunta sa bahay niyo. Sa bahay mo. Para kamustahin ka. Tsaka, hindi naman kami nagpunta doon para mahingi sa'yo ng pera, para hututan ka. Kasi marami na rin kami mga negosyo.
So, yun.
Hindi kami mukhang pera. Tinuring ka namin na totoong kaibigan. Pero ang ginawa mo, ginustuhan mo kami. Akala mo pera habol namin sa'yo? Yung pala, ikaw pala hindi naging totoong kaibigan sa amin.
Eh, alam ko naman yung lahat eh. Tsaka, kaya nga nandito ako para sabihin na sorry dun, nagsisisi ako. Kaya, okay lang ba humingi sa inyo ng kahit konting pera para pantawid gutom lang?
Alam mo, sana lang talaga no, na nagsisisi ka na. Kasi, mahirap ang buhay. Tsaka maliit, maikli lang ang buhay.
Tsaka, Eden, hindi namin gagawin sa'yo yung ginawa mo sa amin. Kailangan mo ng pera? Hindi namin pagkakait sa'yo. Pero maraming wala akong cash eh. Baka may four hundred ka dyan.
Meron, Ceci. Eto, nadagdagan ko na lang another five hundred, gagawin ko ng one K.
Pero yung maging magkaibigan tayo ulit, malabo na yun.
Eh, pero di ba nagsisisi na ako? Pwede naman natin yun ibalik eh. Yung pagsasamahan natin dati.
Ayun na nga eh. Sorry, pero mahirap na ibalik yung nakaraan. Lalo na sakit ang naidulot mo lang sa amin.
And we cannot trust you again.
Anymore.
Um, sige na. May pupuntahan pa kami. Yes, yes.
Yes, tsaka nagpaplano kasi kami mag-out of country. Alam niyo na, kasi uh, I want to meet uh, a farm there or whatever.
Ano yun? Tara na. Ah, uh, sana makatulong sa'yo yung pera na yan. Let's go.
Ano, Ceci?
Excuse me.
Excuse me?
Damot-damot. Kala mo sino. Babagsak din kayo. Waiter! Waiter! Pakibilis! Gutom na ako. Bagal-bagal mo!
Ang waiter, waiter. Bawal ka dito.
Hoy! Customer pa rin ako dito. Tsaka tingnan mo, may pambayad ako kaya kahit anong orderin ko, makakabayad ako, makakabili ako.
Luka-luka ka.
Hoy!
Ka na yan.
Akin yan ah!
Malis ka na dito. Hindi ka dito pwede. Baka mo, tara na, tara.
Ano ulit? Teka lang! Akin na muna yung pera ko!
Tara na!
Ano ba?
Hindi ka pwede dito.
Nasasaktan ako! Ay!